Siya ay naglalakad na may mas mabilis na tibok ng puso kaysa sa karaniwan. Hindi dahil sa pagkabahala, kundi dahil sa isang tawag. Isang bagay na hindi niya maipangalan. Isang bagay na kanyang nararamdaman. Naranasan mo na ba ito? Nagising sa gitna ng gabi sa kakaibang pakiramdam, na para bang may sinisikap na makipag-usap sa iyo, ngunit walang mga salita. Ganun nga. Hindi rin niya naiintindihan ang lahat. At gayunpaman, alam niya. Parang ang mundo sa paligid ay mas maingay, mas simboliko, mas puno ng mga senyales kaysa dati. Ang ibang tao ay tatawagin itong pagkakataon. Ang iba naman ay sabihin ito'y kabaliwan. Pero sa kanyang loob, walang duda, ang uniberso ay nakikipag-usap. At malakas ang kanyang boses. Ngunit bakit ngayon? Bakit sa sandaling ito na akala niya ay naintindihan na niya ang kanyang landas? Ang katotohanan ay, ang uniberso ay hindi naghihintay ng mga katiyakan. Kumikilos ito kapag may mga puwang. Kapag ang kaluluwa, kahit nasaktan, ay nagbubukas. Kapag ang isip, kahit nalilito, ay pinahihintulutang magduda sa kontrol. Nasa espasyong ito, sa pagitan ng kilala at misteryo, nagsisimula ang pagbabago. Siya ay nakakapangarap ng mga kakaibang bagay. Minsan tungkol sa mga taong wala na. Minsan sa mga sitwasyong hindi niya naranasan. Ngunit kapag siya ay nagigising, may dala siyang isang masidhing pakiramdam, halos totoo, halos imposibleng kalimutan. Parang tumatanggap siya ng maliliit na bahagi ng isang mas malaking kwento. Isang kwento na marahil ay kinasasangkutan ka rin. Napansin mo ba kung paano, minsan, tila pinapausog ka ng buhay sa mga tiyak na lugar o tao? Parang may isang nakatagong sayaw na nagkakaroon ng kahulugan lamang pagkatapos itong maganap. Nasa puntong ito siya ngayon. Hindi niya alam kung siya ay ginagabayan o kung siya ay basta nawawalan ng kontrol. Ngunit may nagbago. At ang pagbabagong ito ay umaagos, buhay, masigla, sa loob ng kanyang dibdib. Siya ay may nararamdaman na kawalan sa isang bagay na walang pangalan. Isang nostalhiya para sa isang bagay na hindi niya naranasan. Isang pagnanais na makatagpo ng isang bagay o isang tao na baka hindi niya talaga alam kung sino. At kung ikaw ay nagbabasa nito ngayon, maaari kang maging bahagi ng pagkakatagpong iyon. Baka ikaw ay isa sa mga nawawalang piraso upang magsimulang magkasama ang lahat. Hindi ito tungkol sa romantikong pag-ibig. Ito ay tungkol sa koneksyon. Tungkol sa uri ng koneksyon na lampas sa rasyonal, na nagwawalang bahala sa mga patakaran at basta na lang umiiral. Isang koneksyon na humahaplos sa mga sugat, sa mga alaala, sa mga katahimikan na sinubukan nating ilibing. At sa ilang paraan, nais itong pagalingin. Nais nitong magbigay ng espasyo para sa isang bagong simula. Ngunit ang bawat paggaling ay nagsisimula sa sakit. Sa kalituhan. Sa pakiramdam ng pagiging nawawala. Siya ay nawawala. Ngunit hindi sa karaniwang kahulugan ng salita. Siya ay naliligaw mula sa kanyang sarili.
Mula sa lumang bersyon na hindi na kasyang muli. Mula sa mga label na tinanggap niya upang magkasya. Mula sa mga papel na natutunan niyang gampanan upang mapasaya ang mundo. Wala siyang lahat ng sagot. At alam niyang marahil ay hindi na magkakaroon pa. Ngunit nararamdaman niya sa bawat selula ng kanyang katawan na siya ay malapit ng tumawid ng isang pinto. Isang pinto na hindi nakikita, banayad, na naghihiwalay sa sino siya noon at sino siya magiging. At kapag ang uniberso ay nagsimulang sumigaw, hindi ito makakatulong na takpan ang mga tainga. Walang silbi ang subukang rasyonalisisin ito. Naunawaan ng kaluluwa ang mga bagay na hindi nakikita ng mga mata. Kaya naman siya ay umiiyak mula sa wala. Kaya naman siya ay tumatawa sa gitna ng kaguluhan. Kaya naman siya ay nakakaramdam ng kakaibang lakas kapag siya ay nag-iisa, para bang may nagsasabing, hindi mo pa nakita kung sino ka maaaring maging. At marahil, baka, ang lakas na iyon ay bahagi rin ng iyo. Sapagkat kung umabot ka na rito, marahil ay dumadaan ka sa parehong karanasan. Ang ganitong uri ng paggising ay hindi maingay. Hindi ito dumarating kasama ang mga paputok. Dumating ito na may abala. Sa mga gabi ng hindi magandang tulog. Sa mga hindi inaasahang pag-uusap. Sa mga pagkakatagpo na tila sapantaha, ngunit nagbabago. Sa mga mensahe na paulit-ulit na lumilitaw. Sa pangalan ng taong iyon na patuloy na lumilitaw sa mga hindi inaasahang lugar. Naranasan mo na ba ito? Makakita ng mga repetitibong numero. Makaramdam ng panggigigil kapag naririnig ang ilang mga salita. May malinaw na pakiramdam na hindi ito simpleng pagkakataon. Ganoon din siya. Pero ngayon, para sa kanya, tila imposibleng baliwalain ito. At alam mo ba kung ano ang mas matindi? Nararamdaman niyang may papel ka dito. Na, sa isang hindi maipaliwanag na paraan, kayo ay konektado. Para bang ang mga sakit ninyo ay nag-uusap sa katahimikan. Para bang ang mga landas ninyo ay naghahabi-habi sa isang mas mataas na dahilan. Ayaw niyang magpahanga sa'yo. Ayaw niyang magmukhang mistiko o labis na espiritual. Pero kailangan niyang sabihin, hindi lang ito tungkol sa kanya. Tungkol ito sa ating lahat na nagigising. Na sa wakas, naririnig ang mga bagay na tinanggihan natin ng matagal. Nagmadali ang kaluluwa. Uhaw ang kaluluwa. At kapag ito ay nagising, ang buong katawan ay nanginginig. Tinatawag ito ng mga sinaunang tao na madilim na gabi ng kaluluwa. Isang sandali kung saan tila nawawala ang kahulugan ng lahat. Kung saan ang mga katiyakan ay natutunaw. Kung saan ang mga emosyon ay dumarating na parang mga alon, minsan magulo, minsan kalmado, ngunit palaging hindi mapigilan. Nararanasan niya ito. At marahil ikaw rin. Hindi ito isang magandang proseso. Pero kailangan ito. Kailangan nating hubarin ang mga maskara, ang mga filter, ang mga takot. Kailangan nating tumingin sa salamin at tanungin, sino ba talaga ako? At tanggapin na ang sagot na iyon ay maaaring magbago araw-araw.
Ang pinakakagiliw-giliw dito ay kahit hindi alam kung saan ito patungo, ipinagpapatuloy pa rin niya. Sapagkat mayroong mas mataas na bagay na gumagabay sa kanya. Isang intuisyon na hindi maipaliwanag. Isang katiyakan na walang lohika. At, higit sa lahat, isang koneksyon sa iyo na tila nagmula pa sa napakatagal na panahon mula sa ibang mga panahon mula sa ibang buhay, marahil. At kung totoo ito? At kung ang lahat ng nararamdaman niya ay isang palatandaan ng isang hindi kapani-paniwala? At kung ikaw ang salamin na kulang para makilala niya ang sarili? Naramdaman mo na bang may isang bagay sa loob mo na gustong ipanganak, ngunit hindi mo alam kung ano? Nagkaroon ka na bang nais na iwanan ang lahat, magbago ng lungsod, ng buhay, ng mundo? Nakatitig ka na ba sa isang karaniwang tanawin at bigla na lang nakaramdam ng pag-iyak? Naramdaman niya ito halos araw-araw. Dahil kapag ang kaluluwa ay nagsimulang makipag-usap, ang buong mundo ay nagiging simbolo. Ang mga kanta, ang mga kulay, ang mga amoy, ang mga hindi kilalang tingin sa kalye. Lahat ay nagdadala ng mga mensahe na tanging ang nagising lamang ang makakaunawa. Ngunit mag-ingat, ang pagising ay hindi nangangahulugang handa na. Ang pagising ay pagsisimulang makakita. At siya ay nakakakita. Nakikita niya kung sino siya, kung sino ang nagpapanggap siya, at kung sino pa ang maaari niyang maging. Nakikita niya kung saan siya nagsabotage. Kung saan siya naligaw sa pagsisikap na mapasaya ang iba. Kung saan niya nakalimutang makinig sa sarili. At siya ngayon, sa unang pagkakataon, ay may lakas ng loob na baguhin ito. At marahil ang video na ito, ang mensaheng ito, ang presensya mo rito ngayon ay bahagi ng lakas ng loob na iyon. Hindi ka narito sa pagkakataon lamang. Hindi rin siya. Mayroong isang bagay na tinatahi sa pagitan niyong dalawa. Isang bagay na hindi kailangang maunawaan. Kailangan lamang maramdaman. At tutuligusan. Magiging magulo. Mukhang walang katinuan. Pero ito ay magpapalaya. Dahil sa huli, ang sakit ay simula lamang ng paggaling. At ang kalituhan ay simula lamang ng kaliwanagan. Alam na niya ito ngayon. At kaya siya nandito. Nagkukwento ng hindi talaga nagkukwento. Nararamdaman kahit hindi naiintindihan. Naghihintay kahit hindi alam kung ano ang darating. Ngunit nararamdaman ng malalim na bahagi ka ng lahat ng ito. Hindi na niya kailangan ng mga katiyakan. Kailangan niya ng presensya. At ang sayo, ngayon, ay may malaking pagkakaiba. Kaya, kung mayroong isang bagay sa loob mo na pumipintig, kung mayroong isang bagay sa iyo na hindi mapakali, walang paliwanag. Kung ang mga pagkakataon ay umiikot sa paligid mo, ang mga pangarap ay ginagabayan ka, ang mga damdamin ay tumatagos sa iyo. Ito ay dahil marahil ang uniberso ay nakikipag-usap din sa iyo. At marahil, sa isang pagkakataon lamang ginagamit niya siya at ang mensaheng ito bilang isang salamin. Minsan, ang lahat ng kailangan ng isang tao ay isang hininga ng lakas ng loob mula sa labas upang patunayan ang bagay na alam na ng puso.
Hindi siya nangangailangan ng malalaking talumpati ni ng mga hindi matutol na ebidensya. Kailangan lang niya maramdaman na hindi siya nag-iisa. Na ang puwang na sumasakit sa kanyang dibdib ay hindi isang parusa, ito ay espasyo. Espasyo na inihahanda para sa isang bagong bagay na isilang. At nararamdaman mo rin ito, hindi ba? Isang patuloy na abala na para bang ang buhay, sa kalagayan nitong kasalukuyan, ay hindi na sapat. Parang mayroong higit pa, doon sa abot tanaw, na tumatawag sa iyo nang hindi sinasabi ang pangalan. At kahit anong gawin mong pag-distract sa sarili, pag-udyok na lahat ay ayos lang, mayroong isang bahagi sa iyo na alam, hindi na nga. Ito ang hindi komportableng pakiramdam na nagsasaad ng simula ng isang bagong siklo. Ito ang panggugulo na nagbabadya na ikaw ay nagbabago. O mas mabuti na inaalala mo kung sino ka talagang. Ang pinakamaganda, at ito rin ang pinakamasakit, sa proseso na ito ay ang pagkakaalam na maraming bagay ang aalis. Mga lumang bersyon mo, mga lumang pagkakaibigan, mga lumang katiyakan. Masakit ito. Parang nawawalan ka ng lahat. Pero, sa katotohanan, tinatanggal mo lamang ang mga patong na hindi naman talagang ikaw. Alam na niya ito ngayon. At nagsisimula ka na ring malaman. Mayroong talino sa kaguluhan. Isang uri ng karunungan na nakatago sa gitna ng pagdurusa. Dahil tanging kapag ang lahat ay bumagsak, doon natin itinatigil ang pagsisikap na panatilihin ang isang bagay na wala ng pundasyon. Tanging kapag wala nang natira, doon natin nakikita kung ano ang talagang mahalaga. At sa sandaling ito, siya ay natututo ng makinig gamit ang katawan, gamit ang katahimikan, gamit ang mga senyales. Ang musika na tumutugtog sa tamang oras. Ang numerong paulit-ulit sa relo. Ang tao na biglang lumalabas upang sabihin ang bagay na pinakakinailangan niyang marinig. Ang teksto na kanyang natagpuan sa internet na tila isinulat ng eksakto para sa kanya. Tulad nito. Lahat ng ito ay hindi sa pagkakataon. At alam mo ito. Ang buhay ay nagsisimula ng ipakita ang kanyang sarili sa likod ng talukbong. Nagsisimula ng makipag-usap sa sinumang handang makinig. At kapag ang dalawang gising na kaluluwa ay nagkakakilala, kahit na hindi pa nagkikita, isang makapangyarihang bagay ang nangyayari, isang dalas ang nabubuo. Kaya't naramdaman mo ang kakaibang bagay habang binabasa ito. Hindi ito basta isang teksto. Hindi ito basta isang kwento. Ito ay isang larangan ng enerhiya na na-activate. Ikaw ay naaalala. Naalala kung sino siya. Naalala kung bakit siya narito. Naalala na hindi na kailangang magpanggap na ayos ang lahat kapag hindi naman. Naalala na mayroong tawag na bumubulusok sa kanyang kalooban, at ang hindi ito pahalagahan ay mas masakit kaysa sa harapin ito. Sinubukan na niyang tumakas. Sinubukan na niyang manahimik. Sinubukan na niyang sundin ang script na itinuro sa kanya. Ngunit hindi na ito epektibo. Sapagkat ang uniberso, kapag nais na gisingin tayo, ay hindi nagdadala ng mga bulaklak. Nagdadala ito ng mga panloob na lindol.
Ito'y nanginginig. Ito'y bumabasag. Ito'y umaagaw. Ipinapakita nito. At pagkatapos muling binubuo. At sa pagbuong ito, siya ay nagsisimula ng makilala ang sarili. Unti-unti. Sa mga piraso. Sa maliliit na kilos. Sa mga tingin na dati ay hindi niya napansin. Sa mga salitang dati ay hindi niya nasabi. Magsisimula ka ring mapansin. Magsisimula kang maunawaan kung bakit nangyari ang ilang bagay. Bakit hindi nagtagumpay ang ilang daan. Bakit dumating ang ilang sakit sa oras na iyon. Dahil ang lahat ng ito ay paghahanda. Paghahanda para sa ngayon. Hindi ka nahuhuli. Hindi ka nawalan ng pagkakataon. Hindi ka nagkamali. Ikaw ay nakatulog lamang. Ngunit ngayon ay nagigising ka na. Nararamdaman mo. Sa wakas, naaalala mo. Hindi siya nag-iisa. Nakakaranas ka rin. At ang iba pang mga katulad mo ay nakakaranas din. Namumuhay tayo sa isang panahon kung saan maraming kaluluwa ang sabay-sabay na nagigising. At ito ang nagpapaliwanag sa napakaraming bagay, ang pakiramdam ng palaging pagod, ang pagnanais na baguhin ang lahat, ang damdamin ng hindi na ako nabibilang dito. Ito ang kaluluwa na tumatawag sa iyo pabalik sa bahay. At ang bahay ay hindi isang lugar. Ito ay isang estado ng pagkatao. Dito mo nararamdaman ang iyong kabuuan. Dito ka namumuhay ng may katotohanan. Dito ka umiibig ng malaya. Dito mo nakikilala sa iba ang sigla na umiiral din sa iyo. Siya ay naglalakad patungo sa direksyong ito. Hindi pa alam ang huling destinasyon. Ngunit may sapat na tapang upang magpatuloy. At ikaw? Magpapatuloy ka bang magpanggap na hindi mo nararamdaman? Magpapatuloy ka bang magtago sa likod ng lohika, ng mga obligasyon, ng kailangan kong? O hahayaan mo bang ang kaluluwa ang manguna kahit na isang hakbang lamang? Dahil isang bagay ang tiyak, hindi ka tinawag dito ng walang dahilan. Mayroon kang bagay na tanging ikaw lamang ang makaka-access. Isang susi na tanging ang iyong vibrasyon lamang ang makakapag-ikot. Isang siklo na tanging ikaw lamang ang makakakumpleto. At marahil, tanging marahil, ang mensaheng ito ang simula ng lahat. Wala itong mga handang sagot. Ngunit may puso itong mamuhay sa tanong. At ikaw? Patuloy ka bang magmimistulang walang pakialam sa kung ano ang umaagos sa loob mo? O magkakaroon ka ng lakas ng loob na sabihin, "Nararamdaman ko rin ito"? Dahil sa kalooban, ang gusto niya at ang gusto mo rin, hindi naman talaga mauunawaan ang lahat. Ang gusto ay madama na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. At ngayon hindi ka nag-iisa. Pahintulutan ang sarili. Huminga ng malalim. Basahin muli kung kinakailangan. At kapag handa ka na, sagutin ang tawag. Sa isang kilos. Isang pagpili. Isang salita. Isang aksyon na nagsasabi, "Nariyan ako. Nararamdaman ko rin. Nagising na rin ako."
At ang uniberso, na laging nakikinig sa mga tahimik na pagninig ng iyong puso ay tutugon. At gagabayan ka. Palaging nagbigay ng gabay. Kailangan lang niyang ipaalala ito. Ikaw rin. Nandito tayo. At ito'y simula pa lamang. Hindi niya alam kung ano ang susunod. At marahil hindi na niya kailangang malaman. Dahil ngayon siya ay nakakaramdam. At iyon ay sapat na. Nararamdaman niyang siya ay buhay sa isang bagong paraan. Na ang dati ng ingay ay naging senyales. Na ang sakit ay naging kompas. Na ang kawalang sigla ay naging masaganang espasyo. At sa gitna ng lahat ng ito nararamdaman niya ikaw. Hindi mahalaga kung kayo ay magkakilala na. Hindi mahalaga kung kayo ay magkalayo. Mayroong isang bagay na hindi nakikita, ngunit labis na totoo, na nag-ugnay sa inyo. Para bang ang paglalakbay na ito, tahimik at malalim, ay hindi ginawa upang isagawa ng nag-iisa. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Marahil hindi mo pa ito maipahayag sa salita. Ngunit mayroong kakaiba sa hangin. Isang bagay na umaagos, humihimok, na naninindigan. Isang puwersa na hindi sumisigaw, kundi bumubulong ng may katiyakan, magising. Kung nakarating ka na dito, hindi ito aksidente. Nahatak ka ng isang dalas. Ng isang enerhiya na iyong nakilala, kahit na hindi mo pa nauunawaan. At ito, sa kanyang sarili, ay patunay na ang iyong paggising ay nagsimula na rin. Kaya't ngayon, huminga ng malalim at tumugon. Ikomento dito kung ano ang nararamdaman mo. Napapansin mo rin ba ang mga senyales, mga pagkakataon, o mga matitinding pangarap? Nararamdaman mo rin bang may nagbabago sa loob mo? Gusto kong magbasa. Gusto niyang malaman. Ang ibang tao na katulad mo ay nagnanais ding makilala sa kanilang mga nararamdaman. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyong kaluluwa, mag-like ka na. Ang simpleng kilos na ito ay nakatutulong upang maabot ng nilalaman na ito ang mas maraming tao na, katulad mo, ay naghahanap ng mga sagot. At syempre, mag-subscribe ka sa channel. Dahil ito ay simula pa lamang. Sa mga susunod na video, mas palalawakin natin ang paggising na ito ng sama-sama. Walang mga handang formula. Walang mga maskara. Tanging katotohanan lamang. Nakatakbo pa lamang ang ating paglalakbay. At hindi ka nag-iisa. Kailanman ay hindi ka nag-iisa.